Ayan po, no? Magandang araw po sa inyong lahat, no? Naimbitahan po tayo na pumunta sa kaarawan ng aking pamangkin. At papunta po tayo, patungo tayo sa Maynila. Tayo naman ay pasahero lang, ano po? At ayan, naglalakad na nga kami po papunta sa tinitirhan ng aming pupuntahan. Makikichibog po kami, makikikain, no? Kaya ayan na po nga kami, susugod na kami dito. So first time ko din po ito, kaya hindi ko din alam ano yung pupuntahan namin, kung saan. Sama-sama lang po tayo, sunod-sunod muna po tayo, no? Dahil ito ay first time kong pumunta dito sa pupuntahan namin.
Bye-bye.
Pinagmamasdan ko nga po ang paligid, no, at nakikita ko na yung view dun sa baba. Yan pala, ito pala ang tinatawag nilang condominium. Condominium, ayan. Makikita mo pala talaga yung view sa baba. Kaya siyempre, selfie-selfie, video-video. Para siyempre meron tayong may content.
Wow.
O, ayan nga po, no? Kinuhanan ko muna yung view sa baba. Talaga naman, nalulula ako. Medyo takot po ako sa heights talaga. Pero ayos naman siya. Yan po pala ang view sa baba at ito ay view mula sa terrace.
Ano gusto mong kainin, Baba?
Wow. Ano to?
Ano pa? Japchae yan.
Japchae. O, ito?
Malabon.
Malabon.
Chicken lollipop.
Cordon bleu.
Cordon bleu. Lumpia.
Japchae, ito ang kaya.
Wa.
Ito, isaw?
Di. Amin cheese roll.
Ah, akala ko isaw. Aray. Ay, ito chicken.
Luto na ang kain nilaga.
Ito nga po, hinahalo ko na po yung japchae. Sabi ng kapatid ko, haluan ko na. O, pag, ano ba yun, haluin ko na yung mga ingredients para nang sa gayon ay magsimula nang kumain. Chichibog na po tayo kasi gutom na po ako. At ito po yung japchae ang una kong nilantakan. Alam naman po natin, gustong-gusto ko ang ganitong pagkain at naalala ko rin po ang aking pamangkin si John Michael Canlas. Ito po ang paborito niya, ang pansit. Pansit ng Korean. At si nanay ko, fini-feel niya, oh. Feel na feel niya ang kumain sa may terrace o sa may veranda. Pero ang init-init naman.
Padala mi ang dara ko. Ah, sige na, pasok ka na. Pasok ka na. Pasok ka na, mainit. Ma!
Mangan.
Ha?
Kung Hei Fat Choy, Kung Hei Fat Choy. Ayan nga po, nataon po sa bagong taon ng mga Chinese. At ito po yung pagkain, no? At ano nga ba ito? Igado. Ito ay niluto ng kasama ng kapatid ko. Yan, igado. Ang sarap ah, in fairness, ang sarap. At tinikman ko talaga naman. At ito nga po yung view ulit mula dun sa terrace. Patingin-tingin lang tayo. Alam naman natin na gustong-gusto ko talagang tumitingin sa mga view-view na ganyan. At meron pong itinatayong bagong building dyan sa tapat ng kanilang condominium.
Construction. Oo.
Ayan, no? Sarap sanang kumuha kung may pera lang, no?
Singkatas niya.
Magkakaroon din tayo niyan. <laughs> At ito nga po, no, niyaya nila kami pumunta sa baba dahil nagbabarbecue daw sa baba. At kung gusto mag-swimming, pwede mag-swimming sa baba dahil may swimming pool daw doon. Tingnan nga natin. At ayan, kami ng nanay ko at mga kapatid ko. Ayan, talagang lakad-lakad kami. Ano nga kayang meron dito sa baba? Siyempre, usisaan natin, no? Kaya nga tayo Grasyang Usisera kasi uusisahin natin.
Ah.
Ayan, ang ganda nga naman pala. Ito, labing-labi pa lang.
Love.
Ulam na. Ayos ang lobby nila, no? Pwedeng tumambay po dito sa lobby yung mga property owners po dito, no?
Para madar.
Yan ang nanay ko. Talagang gusto yata mag-swimming ng nanay ko. Ang mga pamangkin ko nandyan.
Real grass.
Yan, at ang mga bisita ng kapatid ko nandyan. Dito sila. Nagmuni-muni baga. Hindi, nag-relax-relax sila po dito.
O, balancho ta, dagat aalon din.
Laki nga naman ng swimming pool, no? Wala tayong dalang pampaligo.
Swimming ka kay Marinda.
Blue na blue, no? Asul na asul. Akala mo nasa dagat ka, no? Ayan na nga po. Ayan ang kapatid ko. Bit, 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 bit ang kanilang mga interes sa buhay.
Kaya rin ba ako lang tigpunipan mga
Ang ganda naman ng mga view at ang mga bata ay talaga namang may palaruan pala dito.
ang dadalan.
Maayos at pwede maglakad-lakad din pala dito. Tingin-tingin lang tayo. Oh, malapit pala ito sa LRT. Kung hindi ako nagkakamali, LRT nga ba? Matagal na rin kasi akong hindi napapadako sa Maynila kaya hindi ako masyadong pamilyar. Ang dami nagbabarbecue.
Barbecue.
Ayan mga bisita ng kapatid ko, barbecue sila.
Barbecue.
So dito pala dapat mag-barbecue. Hindi pwede mag-barbecue pala sa taas kasi tutunog po at yung usok pag ano bang tawag doon, na-sensor ng water sensor sa taas, tutunog po siya. Kaya dito daw sa baba talaga nagba-barbecue, hindi daw sa taas. Ayan, hindi po kagaya pala kapag may bahay ka, pwede sa loob ng bahay. O ito pag condominium, bababa ka pala dito.
Ah.
Video-video tayo sa mga binabarbecue nila. Ayan, no? Barbecue. Lempo.
Uy!
Ayos yan, pampulutan.
Ba't dalawa yan?
Enjoy, enjoy lang, enjoy, enjoy lang. Ang dami nilang iba-barbecue.
Friendly kami kasi.
Oh.
Lalapit po tayo, no, upang makakuha tayo ng malapit ang inihaw na liempo.
Pa-video lang po. <laughs>
At may kasama pang isda.
Video, video. Diba? Hanggang video, video.
Inihaw na isda.
Talaga naman, ang dami-dami. Siksik, liglig, umaapaw na barbecue ang liempo. Siyempre tayo maghihintay lang dahil titikman natin lahat po yan, no? Tingnan po natin at manood lang po kayo dyan. Habang ako na may nagbibideo dito, habang ako'y nakaupo, makiusisa lang tayo sa mga nagkukwentuhan at sa kanilang niluluto. At ang mga bata talaga naman nag enjoy sa kanilang ginagawa. Hindi ko malaman kung totoo po ba o peke, yung damuhan ba. Mamaya lalapitan po natin yan, usisahan natin yan mamaya, no? Maglakad-lakad po tayo mamaya pagkatapos ng ating maraming kinakain.
Hindi ko alam sa English ang sayote.
Binigyan nga po nila ako ng saladang dahon ng sayote.
Barbecue.
In fairness, masarap po siya.
Vegetable salad.
May kasama siyang inihaw na liempo.
Sayote vegetable salad. Tayo.
Tikman po natin pag meron din po kayong time. Gumawa din po kayo, masarap po siya. At habang pinagmamasdan ko po ang mga building na ito, habang kumakain kami ng nanay ko, maayos naman po, no? Imagine mo kung ikaw ang nandun sa taas, titingin ka lang dito sa baba. At dito naman sa baba, tayo titingin sa taas. <laughs> Siyempre, ano pa nga ba? Ganun talaga. O, malapit talaga sa LRT, no? Accessible talaga siya. Yan, meron pa palang pwede mag-basketball. Ayos, meron pwede kang mag-tennis, mag-basketball, mag-swimming. Kaya nag-iisip na po ako, no? Yan, sa totoo lang, inaantok na po ako niyan. Pero dahil may mga pagkain, sige, gising lang tayo at obserba, obserba, video-video lang po tayo. Binigyan po nila ako ng inihaw na liempo at sausage. Maanghang po itong sausage, talagang hindi ko po kinaya. Dumating naman ang pamangkin ko kasama ang kanyang anak. Hindi ko na po kinuhanan ng mukha, no? Dahil baka nahihiya po sila. Yan, obserba ulit po tayo sa mga building na nandito o mga tinatawag nilang condominium. Sa totoo nga po pala, no, pasensya na, hindi ko po alam ang pangalan ng condominium. Nahihiya po ako magtanong. At tayo'y madalang lamang pong mamasyal sa mga ganitong mga lugar.
Barbecue.
Talagang nag-i-enjoy lamang sila doon sa pag-iihaw nila. Tayo naman ay naghihintay lang na bibigyan.
Lamb. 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 Wait lang.
Hindi. Aircon mo, usually nasa 20 lang. Lamig yun. Yung pinakamalamig.
Ayan po, no? Ang sarap ng kain ko, no? Hindi ko naman alam kung maubos ko ito, pero sige, dahil binigay, huwag natin sayangin, kailangan natin ubusin.
Yun na kayo, parang yung check.
Ha?
Yun na kayo.
Ma, tupa. Gusto mo tupa? Tupa yapin, Ma. Tupa yapin.
Namba kayo? Namba kayo? Namba kayo?
Oh, bagya-bagya aku mumunta keta yan e. Pero kalawe-lawe aku mag-swing ne.
King wani mo pa ng duyan, ha?
Imig ka, imig salmo yan.
Naman tayo kasi.
Ay, bawal ka dyan.
At dahil nga po ang dami kong kinain, subukan naman natin maglakad-lakad. At silipin natin at usisain natin ang kapaligiran dito sa condominium na ito. At ako po'y tinatawag ng kalikasan, kaya tinuntong ko po ang daan papunta sa labasan ng kalikasan. At kahit saan naman po pala dito ay meron naman pong ano, labasan ng kalikasan.
Madami na po akong nalakad, no? Kaya ayan, bumalik na po kami at ito ang unang idiniretso ko. Kaya ayan, bumalik na po kami sa taas, sa unit ng kapatid ko. At ayan po, makikidaan lang po tayo dito. Papunta sa terrace ay dadaan ka sa kanilang kwarto. Ayan po ang view kapag gabi sa kanila, no? Diyan po ako talaga tumambay habang may nag enjoy ang mga bisita nila, ano? Nagkakaroon po sila ng party-party sa labas or sa loob ng sala. Kaya ako po yung nag-stay lang sa may veranda upang namnamin ko ang view. Maraming salamat po, no?